So yan no, what's up mga idol? Nandito na naman tayo sa ating vlog. Ayan. Kumusta daw yung ating mga kambing? Ayan, nagsimula nga tayo sa tatlo, no? So ayan. Oh, ngayon naman is nadagdagan na sila ng tatlo. Ayan. So anim na sila ngayon. Tapos ito, possible buntis na rin ulit. At saka yung puti na yon. At saka itong unang anak na ito. Ayan, ito yung unang anak eh. Ayan, possible buntis na rin yan. So madadagdagan na naman na yung mga kambing natin pag nakapanganak na sila. Ayan no. So nag-start nga tayo sa tatlo, dalawang babae, isang lalaki. Ayan, nag-start tayo nagkambing, kung di ako magkamali, February 2023. Ayan, ayan na sila ngayon. So dapat ano na yan sila, walo na sila dapat. Kaso yung unang naging anak nung unang nanganak natin yun, yung puti na yun, nung nasa unahan, yung malaki. Yung unang anak niyan na dalawa is namatay nung kasalukuyang pinapagawa natin yung bahay. Tapos nagle-labor pala siya noon. O, tapos na-stress siya dahil nga nasabayan pa ng mga maraming tao kasi panahon ng pag-spray ng mangga noon. Tapos nag-deliver pa yung dump truck ng buhangin sa atin noon. So na-stress yung kambing natin. So yung nanganganak na siya is nung nailwal na niya yung halos lumabas na yung ulo. Tapos dahil dumaan nga yung truck ng ano, nag-deliver ng buhangin, tapos at the same time sa paikot ng bahay nila is nag-spray mga mangga, ay natakot siguro yung kambing. Kaya bumalik yung kambing sa loob, yung anak niya. Ang nangyari is ayun nga, nahirapan na niyang iluwal ulit hanggang sa nung mailuwal niya is hindi na nga humihinga yung dalawang baby na kambing, no? So buti na lang magaling yung pinsan natin. Shout out pala kay Kuya Yel. Ayan, napalabas niya yung dalawang patay na kambing. Ayan, sa tiyan ng ating inahin na kambing. Kung hindi, sana pati yung inahin natin na kambing is na dedo rin. So ayan nga, kasalukuyan ito. Ayan, nanginginain dito ko sila pinapastol, kaya meron tayong hawak na stick dito. Sayang kasi yung mga mangga na nalalaglag. Ayan, kung nakikita nyo naman, ayan, gustong gusto nila. Ayan, oh. Ayan, panahon kasi ng spray ng mangga ngayon, ayan, makikita nyo iba nakabalot. So kahit nakabalot yung ano, no, ang dami pa rin nalalaglag. So sayang naman, gaya nito, kalaki-laki na. Oh, ayan, kesa sa Walang makinabang, malusaw lang dyan sa lupa. Ayan. Nakain naman ng mga kambing natin. Tapos yung mga hindi nila nauubos, ayan, yung iba pinupulot natin, binibigay natin dun sa dalawang native na baboy natin. Ayan, gustong gusto dun nila. Ayan, so ayan na pala yung, ayan, yung bahay natin na hindi pa tapos, no. Pero natitirhan naman na. Kumbaga kulang na lang siya sa finish. Ayan, tapos ito yung dati nating kubo. Ayan, yung dati, dyan tayo unang lumipat. Nakikita yung net na to, pinambakod ko lang dati sa mga manok to. Kaso nga lang, ayan, sinisira ng mga aso. Nakakapasok yung mga aso, gaya dun sa bandang harap doon. Puro sira yung net natin, pinapasok ng mga aso. Marami ding napatay yung mga aso na sa mga alaga ng anak natin. Ayan, bawasan yung pabo, pato, mas marami silang na ano sa mga manok. Ayan, so ganyan talaga. Siguro makakapag-focus talaga tayo makapagparami ng maraming alaga. Loobin ng Diyos, no? Ayan, pag nakapabakod na tayo, kahit kalahati man lang na aloe blocks, yung di mapasukan ng aso. Hindi naman tayo nagmamadali kung kailan talaga kaya. Ayan, pero meron pa naman tayong mga manok. May mga manok pa rin yung anak natin. May nandun pa yung pares niya na Brahma. So meron pa rin tayong Rhode Island. Siguro isang pares na lang. Tapos may Dekalb pa tayong dalawang hen. Yung native natin is tatlo na hen. Tapos dalawang asil. Tapos may limang pato pa tayo. Kaso yung mga pato natin walang barako. So pag mayroon tayong budget, isahanap nga tayo ng barako na pato para mabilis lang kasi magparami talaga. Lalo na pag ganito yung area mo malawak. Ang kalaban mo lang dito is yung mga, yun nga, yung pag-alagalang aso. So kahit gaano mo sila bantayan, binabantayan ka rin nila. Yung maatake sila minsan madaling araw, gabi. Ayan. Pero pag araw, makita mo lang sila, di naman sila lumalapit. Gala-gala lang sila dyan mga aso. Pero pag gabi na, ayun, umaatake na sila. So ayan lang yung mga update natin sa ngayon. So na-update ko ulit kayo kung ano ng mga pinagkagagawa natin sa area natin. So ngayon nandito tayo sa manggahan, no? So hindi naman sa atin to lahat mangga eh. Ang sa atin lang naman na mangga is yung sakop sa loteng nabili ng kapatid natin. So itong mga to, hindi sa atin tong iba na to.
So, pinapastol ko lang yung mga ano na to, kambing natin dito sa area kasi sayang, dami nalalaglag na mangga. Kaya na, halos nalinis na nga. Na grass cutter na. Ayan. Ang daming mangga oh. Mababa lang ng mangga oh. Kaya ko sila binabantayan kasi baka abutin nila yung mangga. Bagay hindi nila inaabot yung ganyan kasi nakabalot eh. Talagang focus lang nila yung nasa ibaba. Gaya na nakarating na sila doon. So, yan muna guys, update natin sa ngayon. Shout out sa inyo lahat. Ayan, and then happy farming sa inyong lahat, mga idol. Bye bye.